Habang ako'y nakatambay sa tabing dagat, merong dumating na bangka. Galing sila sa pinakalaot ng dagat kasi doon sila namimingwit.
Wow.
Tutulong sana ako sa pagbuhat, kaya lang wala akong kameraman. Kaya ako na lang mismo ang kumuha sa kanila ng video habang sila nagbubuhat. Gusto ko lang naman kasing makita kung anong klaseng isda ang kanilang mga nahuhuli.
Sana all.
Nalungkot ako sa nangyari kasi kukunti lang ang kanilang isda. Tamang pang-ulam lang at pangbayad sa gasolina ang kanilang mga nahuli. Nakakalungkot mang isipin, ngunit ganyan talaga ang buhay. Minsan meron, minsan wala. Ang importante, lumalaban ka ng tama. Ang gasolina?
Ang gasolina lang. Salamat sa indo pagbulig, ha.
Ilang minuto nga lang ang nakalipas, meron na namang dumating na bangka. Galing din siya sa laot, kagaya ng nauna. Sa puntong ito ay tutulong na ako sa pagbuhat.
Wow.
Nakakahiya na rin kasi sa mga madlang people na nakakakita sa akin. Baka isipin nila na wala akong silbi. O, badaw, badaw! Tulong muna tayo, mga idol, sa pagbuhat.
A few moments later.
Gaya ng nauna, kakaunti rin ang kanyang mga nahuli. Pero napakasarap at mga first class ng kanyang mga isda.
Wow.
Mga isdang bato nga pala ang tawag dito sa amin. Yun oh, wow, ang sarap. First class, mga idol, oh.
Ha?
Anong isda to, Kol? Sarap, oh.
Kuhan.
At habang kinukunan ko ng video ang mga isda, nandito rin pala ang aking isang kababayan. Napapanood niya rin daw ang aking mga video. Hiyang-hiya ako sa kanya kasi alam ko sa sarili ko na hindi ako magaling na vlogger.
Nandito pala yung vlogger natin, ano, ha. Sunod na natin magiging ka, ano to, ka, ano tawag ito? Yung ka-collaboration.
Kakulab.
Kapag na, ano na ako, yung sikat na rin ako. Hindi naman ako sikat pa eh.
Ayan, oh. First class na first class, mga idol, yung isda. Isdang bato.
Idol vlog ka eh. Si ano, ano ba yung vlog mo, Tol?
Jay Balinggan.
Ah, Jay Balinggan. Okay.
Puro lapu-lapu.
Siya nga po pala yung aking kababayan na isang rapper ng Calatrava, Romblon. Sinabi niya sa akin kung ano ang kanyang TikTok account, kaya lang nakalimutan ko. <laughs> Plano ko siyang i-follow para mapanood ko naman ang kanyang mga videos at bilang pasasalamat na rin sa kanyang suporta. Kaya lang pag-uwi ko, talagang hindi ko na maalala. Binibigyan niya pala kami ng isda bilang kabayaran sa pagtulong namin sa pagbuhat. Kaya lang nakakahiya na ring tanggapin dahil kakaunti lang rin naman ang kanyang mga nahuli at tamang panggasolina lang ito.